Yun mga kaibigan, sa magandang umaga. Balik ulit tayo mga kaibigan sa pagkuha ng mga order natin, mga order sa atin ng mga kaibigan. Medyo maulan ngayon, kaya medyo pahirapan mga kaibigan yung ano natin, yung pagba-vlog, no? Kasi <laughs> mahirap na maano yung cellphone natin na gamit. Mabasa. So papakita ko lang mga kaibigan yung area na kung saan minsan kumukuha tayo ng alingatong. Ayan. So papakita ko lang. Binaha. Kasi dito mga kaibigan sa amin, no, simula nung dumating ako nung A1 rito, walang tigil yung ulan, halos walang init na nangyari, no mga kaibigan. <laughs> Kaya hindi ako nakapag-video, hindi tayo nakakapag-vlog kasi yun, gawa nga ng maulan, yun. Kaya pagpasensya nyo na. Yun mga kaibigan, naging malalim na tubigan. Ayan o. Ayun yung mga alingatong sa kabila oh. O yun oh. Yung mga alingatong sa kabila. Minsan kumukuha tayo dyan oh. Dyan sa alingatong na yan. Dyan. So ngayon, baha siya. Kaya dito tayo dumaan sa ano na to. Dito sa area na to. Ayan. Medyo tumila yung ulan ngayon. Andyan yung motor ko sa kalsada. Malapit lang to sa kalsada mga kaibigan. So pupunta na natin yung kukunan natin. Dito lang tayo dadaan sa tabi. Ayan, maganda pa rin yung ano rito mga kaibigan. Yung view. Yan. Hanggang dito yung ano to, naipon na tubig. Dito. Ayan yung area. Yan, minsan kumukuha tayo dyan sa alingatong na yan mga kaibigan. Oh. Diyan oh. Yan, sa alingatong na yan. Ayan. Ayan yung puno niyan. Sa bandang, ayan, dyan mga kaibigan. Linaw ng tubig rito, oh. Pwede kang maligo. Ano lang te, yung kumbaga nabuhay yung ano, pinakang ano ng tubig na to. Burabod kung tawagin dito sa amin. Ayan. Grabe ang ulan. Isang ano na, isang linggo na. Simula nung umuwi ako mga kaibigan, isang linggo na yung ulan. Ito yung kinukunan natin dati. Kaso lang ubos na yung ano niyan. Yung ugat, naubos na natin. So titingnan natin yung nandun banda. Baka sakaling mayroon pa. Kung wala doon, wala na doon. Kung wala na dyan sa kinukunan natin dyan, dito, yung kinukunan ng anak ko dyan. Dyan tayo kukuha. So, papakita ko mga kaibigan yung ano, ayan, yung kapaligiran dito. Napakaganda ng bulaklak na to. Ayan mga kaibigan, napakabaho naman yan. Yung bulaklak na yan.
Napakabaho niya. Ayan yung kapaligiran ngayon mga kaibigan. Sobrang ulan ng panahon namin dito. Wala pang init. Simula nung ano, dumating ako. Nung A1. Ewan ko anong meron. Pero wala namang ano, wala namang bagyo mga kaibigan. Wala namang bagyo. Ewan ko lang kung bakit maulan. Wala yung mga kalabaw rito. Pagka pumupunta tayo rito, <laughs> maraming kalabaw. May mga kalabaw. Ayan, so tingnan natin yung nandun sa kabila. Ayan. Meron pa tayong tira dyan dati. Kaso lang sabi ng anak ko, nakuha na raw. Ayan. So ako yung nakakaalam nun. Kaya tayo ang kukuha. Ako ang kukuha. Kasi <clears throat> sabi ng anak ko, naubos na raw. <laughs> Kaya baka hindi niya nakita mga kaibigan. Diyan sa puno na yun mga kaibigan, papakita ko lang. Ayan, yung puno na yan. Nandun banda yun eh, sa may bandang ano na yan, bato, sa likod ng bato na yan. Ito alingatong mga kaibigan. Alingatong yan. So, ang titingnan natin, yung nandyan sa ano na yan, sa likod ng bato. So, siguro, hindi ko mapapakita yung pagkuha natin, no? Kasi walang tagahawak ng cellphone natin. Galing dito yung tubig mga kaibigan. No? Wala naman tong tubig dati. Kung maaalala nyo yung mga dati nating video, walang tubig rito sa lugar na to. Hanggang dun sa baba na yun, walang tubig dyan. Kaso ngayon, mayroon ng tubig. Yan, maraming maliliit na alingatong ngayon. No? Ayan. No? Ayan. Maninibago na naman tayo nito. Kasi pag natapakan natin to, delikado. Ayun o, kunin ko yan. Oh. Yan mga kaibigan. Yung isang ugat na yan. Ayan o. Ito yung ano niya. Naputol yan nung kinuha, sigurado. Kaya kukunin ko yan. And then, yung nandito, tingnan muna natin, no? Matalas yung itak ko ngayon mga kaibigan. Matalas yung itak kong dala. Titingnan natin yung banda rito. Ay, eto, nandito pa pala. Nandito pa mga kaibigan, yung sinasabi kong ano, sinasabi kong tawag nito. Tsaka eto, oh. Ayan mga kaibigan, oh. Itong ugat na to. Alingatong pa yan. So, hindi pa siya nakuha. Eto. Ayan mga kaibigan, oh. Itong ugat na to.
Yun. Yan mga kaibigan. Medyo maputla ng konti pero ano ko yung ano to, subok ko yung ano nito, yung sabaw, subok na subok ko na. Kasi nalagaan ko na to. Kaya yun. May mga kumuha na nga rito. Ito yung ano mga kaibigan, no? Yung puno. Ayan. Yan pala mga kaibigan, sa mga karamihan na nagtatanong sa atin, no, kung ano daw yung nagagamot ng alingatong na to. Para naman mga kaibigan, sa mga magkaroon kayo ng idea kahit konti lang. Ayan. Pambihirang gamot to mga kaibigan sa may mga problema sa kidney, no mga kaibigan. Kaya yung alingatong, karamihan ang nag-o-order nito may problema sa kidney, bato, yun nga, bato, tsaka UTI, yan. Tsaka sa pag-iinom ko nito ng medyo matagal-tagal na rin, na napapanatili niyang normal yung dugo ng mga katulad ko na high blood. Nagti-take ako ng medicine na maintenance para lagi tayong normal. Yun, pagka nandito ako sa probinsya, ulan naman mga kaibigan, ang lakas. Ang lakas naman ng ulan. Wala tayong payong, wala tayong pandong na dala, no? So yun, ito yung ginagawa kong alternative na tawag nito, na maintenance pag nandito ako sa probinsya. Kasi mas maganda to. Kasi pag nandun tayo sa Manila, wala tayong cleansing sa ating katawan. Kaya pag nandito, yun ang iniinom ko. Pang-cleansing na rin to sa katawan mga kaibigan, yung alingatong. Maganda rin to, no? So maaari nyo tong i-search sa Google kung ano mo yung mga nagagamot nito para mas maganda yung paliwanag, no mga kaibigan. Mas marami yung malalaman nyo sa Google kumpara sa akin. Kasi ako mga kaibigan, kaya ako nag-vlog nito kasi marami ako dating nakikita na nagba-vlog na alingatong daw alingatong. Pero yung pinapakita naman nila, hindi naman talaga alingatong yung katawan ng alingatong. Hindi naman. Pati yung dahon, hindi naman alingatong. Kasi ang alingatong, hindi mo mahawakan yung dahon. No mga kaibigan. Pustahan tayo kung mahahawakan mo yung dahon pagkatapos. Siguradong kating-kating na yung kamay mo. Eh, yung ibang nakikita ko, hinahawakan nila yung dahon, no mga kaibigan. Kasi hindi yung ganun eh. Kaya ito yung naisipan ko na gawin kong content sa ating vlog, no? Yung alingatong, para walang magkakamali na ano, na kumuha ng alingatong kahit hindi naman, no? Tsaka maiwasan yung ano, yung problema na mangyayari pag nakainom kayo ng hindi naman talaga totoong alingatong. Itong alingatong to mga kaibigan, kumbaga simula sa pagkabata ko, dito ko lumaki sa probinsya, alam na alam ko to.
Kung anong klase yung puno, kung anong klase yung dahon, no mga kaibigan. Kaya ito ang ginagarantiya ko sa inyo na alam ko kung ano yung puno ng alingatong. Kaya ako nag-vlog tungkol sa alingatong mga kaibigan. So yun. So mga gustong umorder, yan pwedeng pwede sa akin, PM kayo sa akin Facebook. Mababa lang yung ating price para kahit yung mga maliliit, mga mahirap, maka-avail sila. Kasi mas maganda sa pakiramdam yung nakakatanggap ako ng message na nang dahil sa akin, yun, nang dahil sa alingatong ko, gumaling sila. Mas maganda yun sa pakiramdam kaysa mga natanggap kong pera na yun, nabili ng alingatong sa akin. Oo, laking tulong din yung sa akin kasi pambigas-bigas na rin namin yun. Pero mas masaya pag balita ako na dahil sa alingatong na galing sa akin, naging maayos sila. Yun lang mga kaibigan talaga. So, sa mga gustong uminom ng alingatong, ayan, kung nagdadalawang isip kayo, search nyo muna kung ano yung mga nagagamot. Tsaka, mas maganda yung ganon. Kasi maraming napapaliwanag nito ng mga eksperto sa alingatong talaga, no mga kaibigan. Tayo, ang alam lang natin kung ano yung puno ng alingatong, yung red, yung white, kung ilang klase yung alingatong, ayan, doon tayo marunong, no mga kaibigan. <laughs> Kasi hindi tayo para research, no mga kaibigan. So papakita ko na lang mamaya pagka nakuha na natin yung ating kukunin, 3 kilo lang muna. Kasi yung iba hindi pa nakapag-payment, yun. Ganun talaga ako mga kaibigan pagka kumukuha ko ng order, nakapag-payment na kasi ayaw ko nang masayang yung mga kinukuha kong alingatong kasi sa ngayon napakahirap ng kumuha ng alingatong. Mahirap nang hanapin yung red alingatong. Maraming alingatong kaso lang puti. Pero mas maganda yung red talaga, no mga kaibigan. Napakahirap nang hanapin kasi yung iba rito binebenta nila 600 per kilo. Totoo yan mga kaibigan, marami nagbebenta dito 600 per kilo. Kaya sabi nga, may nag-alok nga sa akin, pagka wala na laro akong source, wala na akong makukunan, sila magbibigay sa akin. Ang presyo nila sa akin, 400. Biruin mo yan. 400, silang magbebenta sa akin, 400. O ano pang, ano ko, ano pang <laughs> lugi na tayo mga kaibigan. Wala na. Sila na yung tumubo, no mga kaibigan. Tayo wala. Kasi yung benta natin, 300 lang per kilo, no? Kaya lang may minimum order tayo. So mas maganda yung gano'n kasi pag may minimum order tayo, mas maganda kasi pag naubos mo yung 3 kilo na yon, sigurado may resulta na, no mga kaibigan. Kaya may minimum order tayo. So balikan ko kayo pagka nakapag-harvest na tayo. Yan mga kaibigan,
Nadali pa tayo ng dahon ng alingatong. Sobrang kate. Grabe. Kaingat-ingat ko mga kaibigan na hindi nadali pa rin tayo. Kate. Sa paa pa naman. Bandang paa.
Grabe. Grabe ang putik. Grabe ang putik. Ayan mga kaibigan. Dito ako nadali. Banda rito. Yan, kati. So, pakita ko mga kaibigan yung mga nakuha ko. Bali, ito na yung nakuha natin. Yan, kumuha ko ng mga maliliit. Yan, kasi gagamitin ko yan. Maliliit na yan. Hugasan ko na siya rito kasi malinis naman yan. Galing yan dyan sa unahan na yan. Walang ano dyan. Walang bahay dyan sa unahan na yan. Kaya pwede tayo maghugas rito ng ganyan. Tapos hugasan na lang natin sa bahay, no? Para wala nang putik. Yan. Para malinis na. Ayun mga kaibigan. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa lagi nandyan. Ayan. Sana wala kayong ano, hindi kayo magsawa sa panonood sa atin. Ating mga vlog kahit medyo matumal yung upload natin, no mga kaibigan. Ayun. Kasi focus muna tayo sa trabaho. Dahil marami na tayong pinapaaral. <laughs> Lahat ng anak ko nag-aaral na mga kaibigan, may college na ako. Kaya yun, kailangan natin magsipag ng husto. So hanggang sa muli mga kaibigan, maraming salamat sa lagi nandyan, sa may mga katanungan. PM nyo ako sa aking Facebook, Joebert Asor, sa may mga katanungan. Yan, sa gusto mag-order, tuloy-tuloy pa rin yung ating pagpapa-order ng alingatong, no mga kaibigan. So hanggang sa muli, bye-bye.